Yo guys, so I'm back. So for today's video is nagkaroon ng sira yung RS natin, no? Pag in-on natin yung susian, wala siyang supply ng kuryente. So check natin kung may tama yung ano, yung fuse at saka yung wiring sa ignition, baka sira na kasi 4 years mahigit na tong motor natin, no? So check lang natin, no? Stay.
Okay.
So ang una natin i-check is yung fuse guys. So nilabas ko na yan guys kasi naka battery lift tayo guys, no? So check natin yung main fuse niya. Ito yung main fuse. Check natin. Yun. So check muna natin yung main fuse guys, no? So ito ang hirap tanggalin natin yung battery, mahirap guys. So ayun guys, no? So natanggal na natin yung battery. So check natin yung ano, yung main fuse. Kunin natin yung fuse niya guys at check natin. So yun guys, no, may tama yung ano natin, yung fuse natin, no.
Surprise, motherfucker.
Putol yung sa gitna niya. Mapapansin niyo sa video na putol. Yun, putol sa gitna. So papalitan natin ito, no. So bili tayo ng bago.
A few moments later.
So ayun na nga guys, no, putol yung ano natin, no, yung tawag dun yung fuse natin, no. So bumili tayo ng bago ito guys. Ito, ano lang to eh, ang parang local lang, hindi ako sure, parang local lang eh. So try natin, no, if okay siya. So let's go. So lagay na natin guys, balik natin yung main fuse sa main fuse if okay siya. Okay, check. Check ko yung iba, baka may sira. Ito yung backup, okay to, okay to, na check ko na to kanina. Yung lamp, check natin yung lamp.
Okay siya. Kasi yung problema lang natin dito is yung ano, yung walang supply na kuryente, baka sa main lang natin check. Pero so far parang okay na din naman. So napalitan na natin, no. So lagay lang natin yung battery tapos check natin. So check ulit natin guys, no, kung mayroon na siyang supply ng kuryente. So wala pa rin supply guys. So check natin yung ano, yung kanyang ignition switch, yung wiring sa ignition niya. So baklasin lang natin yung head ng RS. So nakuha na natin yung ulo niya guys. So ito yung bumungad sa atin, no. Ito yung galing doon sa ignition, sa wiring sa ignition niya guys. Ayan, no. Ayun. So putol guys. So dahil burn out ngayon guys, so magdi-DIY tayo ngayon, no. So update ko na lang kayo pag natapos ko nang gawin. So guys, so naayos na natin yung ano, yung wire ng ignition. So first try natin. Dito yung dashboard natin, no. First try. Ayun. Start, okay, start natin. All goods. Okay na siya. Bali yung problema niya is yung fuse at saka itong wiring ng ignition niya. Yan. So balik na natin guys, no? Okay, so tapos na natin gawin guys. So check ulit. Yun. Okay na siya guys.